Ayan, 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 ayan.
Malakas.
Aray, aray, aray.
Wala pa, pre.
Ah, wala pa.
Drawingan pa nga lang.
Mas masakit kung iwanan ka ni Mrs. kaysa dyan.
Hindi.
Naalis ko na nga kahapon.
Gana pa karay.
Pag wave, magkano yung Wave?
Aray, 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 aray.
500 lang. Eh, pag letter? 250 isa. Ah, 250 pag letter.
Aray, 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 aray.
Pag wave, 500. Pag letter.
Wala pa ba?
250. Ay, hindi ka.
Hindi, ako po yung ahente dito pagka dadaan po sa akin.
Ganun, ganun, ganun.
Sige, 250 na lang din.
250 na lang daw yung wave.
Yung wave.
Sino daw gagawa?
Ah?
Yung letter daw po.
Ate po.
Aray, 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 aray.
Lo.
Eh, 250 po yung letter.
Ah, wala pa pala. Wala pa.
250 ate, di ba?
At saka yung wave.
Yung wave, 250 rin.
200 lang, di ba? Yung 50 dyan.
Pwede 200.
Po, 200 daw po. Yung letter po.
Pag heart lang naman. Maliit na maliit daw.
Mahal po yun.
Mas mahal po yung sariling design niya ata.
Oh, sariling design.
Hindi, sa ano niyo, sa ano kayo magpatato sa mga
Ay, hindi pa.
contact.
Pantay ba yan, Ate Girlie?
Yung maliit lang ka.
Ay, hindi
Ito po yung mga design, no?
Ayan ang design.
Ito po. <clears throat> Mga design, tapos ito po yung mga letter.
Sana
Yung mga ganito po yata, ito yung mga 200 daw po yata ibibigay.
Kunyari itong heart, pero baliktad.
Ayun, pwede po siguro.
200 lang yun.
Ay, kaso gusto ko nga muna si Apo para mag-uwi na tayo after eh.
Sabihin mo naman kay Apo yun.
Oo. I-place niyo doon.
Roland siya.
Sino gusto mo magtato?
Yung kapatid mo.
Dalaga yan. Eh, bakit siya yung gusto mo?
Kalahati ah.
Uy, bumaba ko dito.
Yan. Bahala sa'yo, te.
Yung masakit na masakit talaga, baon talaga yung ano. Yung tinik na ng suwa.
Girlie, pwede ba dagtang puti?
Aray, aray, aray.
Wala pa.
Meron ba kayong dagta? Hindi kasi makikita eh.
Tangina naman eh.
Hindi makikita dito pagka kulay itim.
Kita yan. Anong guluhin?
Habang tumatagal, itim.
Pareho kayo, pre?
Hindi, kanya yung ano, compass na isa.
Ay, yung isang klase.
Para maiba naman.
Ah, magkaiba kayo?
Traveler eh.
Traveler.
Oh, yun ang bagay sa inyo kasi mga lalaki kayo.
Pare pagka binaba eh.
Ah, ano ba yan?
Traveler.
Saan ba yan?
Travelogs yun. Travelogs.
Wapin! Wa! Atudtod keni!
Letter
Galing ng kamay nila, ano, sa mga ganyan, no.
Baby.
Galing ng kamay nila.
Wait lang po.
Nakaka-inlove.
Tawagin ko yung ano.
Ito ang letter O A.
<clears throat> 200. Parang gusto magpadagdag. 150, te?
Letter.
Letter.
Ha? 150 na lang. Dadagdagan lang naman to.
Bangis oh.
Parang si Kororo yan, pre. Kororo.
Yung kero-kero pi, pre. Kororo pi.
Malamang ko to, dumami pa to eh.
Dadagdagan pa, pre.
Eh, pwede padagdag.
Ganda niyan, pre.
Ito, diretso, dagdag dito lahat.
Diyan dati yung tattoo ko mahaba, pre.
Isang letter.
Yung binura ko.
50 na lang, dalawa lang naman. Padagdag ko lang dito.
Ano yun?
Siya po yung magtattoo sa inyo. Eh, saan ba yun?
200 na nga lang doon.
150 na nga lang.
Ah, 150.
No, te, dalawa lang naman. Na, ikaw naman magtattoo sa akin, te. Dalawa.
Ba't kayo, te? Wala kayong tattoo, ano?
Meron pare.
Meron din?
Oo. Nakatago.
300, te.
Nakita ko kahapon eh.
Dalawa. Pandagdag lang, barat naman kasi talaga.
Pwede ba yung height na nakabaliktad?
Siguro ito rin naman ako.
Lokal yan dito eh.
Kala ko di sila kaya sana magsalita ng... Kala ko sa atin lang yun.
Binigyan ko customer si Ate Girlie eh. Okay na.
Eh, ba't mahawak to?
Dito ka daw. Doon.
Dito kaya, dito. Papaypayan namin para magdidingas na. Magdidingas. Ayun, doon daw.
Doon ako upo. Diyan.
Ay! Sorry, sorry, sorry.
Diyan ako upo. Ah, dito. Tarantado. Sahig naman. Baba mo na. Aray, aray, aray. Parang masakit.
Di pa nga eh.
Ah, sorry, sorry. Sorry. Hindi mo nasabi, eh. Oh, pabilisan kayo ah. Ano? Oh. Pabilisan kayo ah.
May ano pa, ano, may karera pa rin, ano.
Kaya lang, may shade yun sa akin.
Mas masakit yun sa'yo.
Ha? Hindi yan, Ito ba masakit pala?
Lang akin, pre. Di na eh.
Paulit mo.
Aray, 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 aray.
Ito, hindi daw masakit eh.
Di na.
Kaya lang, baka kondisyon ko gagamitin.
Ayan na, pre, ayan na. Pre, ayan na, pre. Pre, ayan na. Pre, ayan na, pre.
Ito na lang kaya muna ko.
Ito na, ano natin? Ito na ba yun?
Ayan, ayan. Ayan na.
Aray, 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 aray!
Hindi nga eh. Ito nga yung kanya eh. Pwede na ate.
Masakit, syempre. Pero masarap naman.
Ito daw, dalawa, tete.
Bilis niyo, oh.
Ang ganda, oh. Aray.
Todo. Todo na to. Okay na to, wala.
Aray, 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 aray.
Okay na to.
Tanggal yung takip ah.
Hindi naman natin alam yun.
Ako te, buburautin ko nga. Dalawa lang naman te. Sige na, maawa ka na.
Letters ba? Letters?
Oo.
Gago, sarap na ngayon. Kanina masakit eh. Pag nasanay na parang George na. Grabe, pare, sarap.
Sa akin pre, parang ayoko na ulitin eh.
Parang ano, masakit siya pero nakakakiliti.
Masakit talaga. Iba yung pakiramdam dito pre.
Tanggal na yung balat ni parang George ah.
Ha?
Tanggal na. Tanggal na yung balat niya.
Sakit.
Alam mo ba kung saan?
Ano yun na yun?
Depende rin yata kasi sa gaan ng kamay.
Oo.
No?
Mano ko man yun.
Yung kay ate, ano, malaki yung pamalo niya kasi tignan mo.
<laughs>
Parang may galit sa atin eh.
Malaki lang galit nila
Wala ba yung walis tambo?
<laughs>
Dapat walis tambo gamit.
Tinawaran. <laughs>
sa akin. Baka mamaya martilyo lang gamitin mo pagka nagpatato pa uli ako. Ako yung susunod dito.
Hindi, umiihi pa si ano.
Sarap.
Aray, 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 aray. Joke lang.
Mayora, doktora.
<laughs> Tinatakot. <laughs> Mas masakit pa nga dito eh.
Gusto mo na sumakit?
Huwag na, nilagyan ko na ng alcohol.
Dito daw ata hindi masyado masakit.
Ibaon mo tatlo.
Saan kay ate kayo? Apo?
Dito.
Kay Apo kayo?
Mga anong number po kayo kay ano?
Pangalan na ba sa'yo?
Pangilan kayo.
Ano number po kayo?
Papunta na daw, 10.
Ah, oo.
Ah, papunta na.
Swerte niyo.
Sige.
Oh. Baka kahapon pa din sila, no?
Kapon na kami.
Kami din, kahapon pa rin.
Hindi na inaabot eh.
Kahapon pa kami.
Sila, 14 pa kami.
Baka bukas pa.
Pagka maiitim talaga, ano, makita agad, no?
Oo.
Gago.
Mabilis lang to, no? Yung tatlo.
Isa apon niya po.
Kaya lang, madiin eh. Ito, mababaw lang.
Huwag ka maglala. Re-request tayo. Kalahati mo, te.
Wag. Baka umapaw ang dugo.
<laughs> Bakit ka malungkot? <laughs> Oo.
Parang himatay na si Pare George ah. <laughs>
Wala akong ano. Nalagnatin na ako.
Alcohol, alcohol.
Oh, nandito yung alcohol. Gusto ba?
Oh, alcohol, oh.
Suma, suma.
Mamaya pagkatapos.
Ngayon na.
Mamaya pagkatapos.
Oh, ha? Tapos na isang linya.
Ang bilis nung sayo ah.
Bilis lang no?
May tawad daw kasi kaya matulin.
Tangina, yun yung inaantay ko, yung shade eh.
Yung sa loob, eh, parang ito.
Oo, tagay na yun.
Ayan ang namukol sa akin kagabi, oh. Isa pang video, isa pang video.
Sarap lang. Gagi na, nag-enjoy nga ako.
Sarap. Umaangat yung balat eh.
Wala na, namanhid na eh. Namanhid na yan ako.
Bigan ko. Ah.
Nagsama dalawang M, oh.
Akala ko si Ari.
Gusto mo ba bumawi ako?
Palubog na ng palubog parang yun lang.
Mm.
Parang may galit na to sa akin.
Oo nga eh.
Yun oh, sarap. Nakakiliti rin. Yun oh.